Good morning mga sangkay! Ito po ang Sangkay Melmo T V. Samahan niyo po ako sa isa ko na namang panibagong vlog. Iikutin ho natin ang bahaging ito ng probinsya ng Rizal. Mula Taguig City ay nadaanan na po natin ang Taytay Rizal, ang Angono Rizal at sa kasalukuyan ay nasa Binangonan Rizal na po tayo. Patuloy po tayong maglalakbay hanggat marating po natin ang bayan ng Cardona Rizal, Morong Rizal, Teresa Rizal hanggat makaakyat tayo ng Zigzag Road ng Antipolo City hanggang makarating sa city proper ng Antipolo City, pababa muli ng Taytay Rizal at pabalik ng Taguig City. Mga sangkay, ito po ang Cardona Rizal Diversion Road. Mga sangkay, nasa Morong Rizal na po tayo at ito po ang Saint Jerome Parish Church, ang oldest church sa probinsya ng Rizal. Ito po ay isang Roman Catholic Church.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Mga sangkay, ito po ang Antipolo City Zigzag Road.
Swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down And ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Mga sangkay, kung mapapansin ho natin ay marami ho tayong nakasabayan at nadaan ng mga bikers. Paahon ng Antipolo City proper. Ito kasing Antipolo Zigzag Road ay sobrang paahon mga sangkay. Kung masusubukan nyo lang dumaan po dito. Kaya siguro itong mga bikers na to ay paborito nila itong daanan papunta paakyat ng Antipolo City proper. Kasi dito nasusubukan nila ang tibay ng tuhod nila at kung hanggang saan ang resistensya ng katawan nila sa mga ganitong daan na paahon. Hanggang sa muling paglalakbay mga sangkay. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, comment, and subscribe sa Sangkay Melmo T V. Maraming salamat mga sangkay!